So, kanina umaga, pagising natin, isang nakakalungkot na balita. Yun ang balitaan natin. Ah, yun na nga. Natapos na yung pakikipaglaban ni Eman dun sa sakit niya. Ah, siguro, ah, kailangan na siya ng Diyos at mabuting tao si Eman, kaya tinawag na siya ng Diyos para gawin naman yung mission niya ron sa taas. Bagamat nakakalungkot, pinagdasal din natin yung kagalingan niya. Pero siguro hanggang doon lang talaga. Ah, kahit sabihin natin na hindi natin ganun ka-close, hindi natin close si Eman, ah, nakikiramay pa rin tayo lalo na sa Team Payaman. Isang malaking dagok to sa Team Payaman, lalo na kay Kong, dahil nung mga unang beses na panood ko si Kong, si Eman yung kasakasama niya. Mula nung nasa baba pa lang sila, hanggang ito may kanya-kanya na silang posisyon sa industriya ng pagbablog. Talagang magkakasama sila at nakikiramay ako sa buong Team Payaman. Ah, ngayon, ah, ang gagawin lang natin, biglaan lang to. Ah, shout out pala sa mga kaibigan kong may negosyo dyan dahil ngayon, aayusin ko yung pwesto ng ginaganapan natin ng mga pagbablog dahil ang isang kaibigan ko ay meron silang negosyo na gawaan ng mga picture pero yung parang puzzle, yan. So, nagpagawa tayo ng logo natin, yung Kababalaghan at Bass Cortez, at hinahanapan ko ngayon ito ng pwesto kung saan maganda, kung saan kitang-kita pag nagbablog tayo. So, sa mga, sa lahat ng tiga-Pulilan dyan na gusto magpagawa, kahit na ano, kahit anong logo, kahit na picture ng pamilya nyo o solo kayo o kahit sino man, kung gusto nyo yung puzzle picture na ganito, pagawa kayo sa kanila. Hanapin nyo sa Facebook, si Yingli. At ito yung Facebook niya. Message nyo siya sa lahat ng gusto magpagawa. Pwede yung pangregalo o pang kung meron kayong gustong surpresahin, kahit na kahit na ano, pwedeng pwede nyo gawin sa mga picture na to. Family picture, solo picture, o kung sino mga kaibigan nyo, pwedeng pwede nyo gawin. Kaya kontakin nyo si, si Yingli sa lahat ng tiga-Pulilan dyan na nais magpagawa. So, kailangan suporta sa mga kaibigan natin na may negosyo dahil ganoon talaga, kailangan suportahan lang.
At sa lahat din ng tiga-Pulilan dyan, meron pa akong isa. <laughs> Uh, tignan nyo, uh, subukan nyo yung Magic Tea, Milk Tea ni nila parang Jerome at uh, kanyang misis. So ito rin yung yung ano nila, yung pinaka-menu nung nung milk tea nila, yung mga flavor. So ayan, sa mga tiga-Pulilan dyan na gusto mag milk tea, ayaw nyo nang lumayo, at lalong-lalo na sa mga tiga Dampol First sa baryo namin, kontakin nyo lang sila. Pwede yung itawag sa kanila yung mga order nyo tapos pipick upin nyo na lang. So sa lahat ng milk tea lover dyan, eto swak sa inyo to. So yun, ngayon ang gagawin natin, i-install natin yung mga picture na kinuha natin. At ito yung dito natin ilalagay. Yan! Yan yung corner nung ginagawa natin. So dito tayo mag-vlog. At ito yung pinaka-sentro ng ginawa nila. Yan. Yan yung pinaka-center. Logo nung Kababalaghan at Bass Cortez. So, ganyan, ganyan ang mangyayari dyan. Yan. Kita nyo naman. Astig. So, sa lahat ng may gusto dyan, pagawa kayo nito. Kung sa mga business nyo, lalo sa mga mga maliliit na nag-o-offer kayo ng pagkain, kung gusto nyo ng medyo magandang image nung pangalan nyo, pwede kayo magpagawa sa kanila. Huwag nyo kakalimutan si Yingli, ang pangalan niya, kontakin nyo lang. So, ayusin rin natin. Dito tayo, may dalawa tayong pwesto ng pwede nating ganapan ng pagbablog. So, ayan yung mga koleksyon ko. Marami yan. Tsaka na lang natin pag-usapan kung, kung tungkol, kung ano yung mga tungkol dyan, paano kaya nakuha. So, dalawa yung pwesto. Ito yung mga laruan na collection ko at syempre, dito, dito naman yung gamutan sa gilid. Kaya dalawa to. Dalawang bagay na hindi magkaugnay pero napagsama natin. Pareho nating ano eh, pareho nating ginagawa. So yan, mga collection natin, Transformers, may Star Wars, at yung iba pa, yung pinakagusto ko dyan, yung Voltron, at mga Star Wars na ship. So, yun lang naman. Aayusin ko na to para Makapagsimula na tayo. So isang tip lang, kapag meron kang kaibigan na merong negosyo, suportahan mo. Hindi dahil gusto mo yung produkto o ano pa man ang dahilan, kundi para suportahan siya. Iparamdaman sa kaibigan mo na sinusuportahan mo, tinatangkilik mo yung produkto niya. Kesa lumayo ka pa, di ba? Kesa sa iba ka pa bumili, kesa sa iba ka pa magpagawa. Tulad nito. Sa kaibigan mo na, siyempre. Mahirap naman yung magpapagawa ka, tapos para mababalitaan pa nila sa, sa iba ka pa nagpagawa. So parang nakakasama <laughs> sila ba ng loob yun pag ganun yung gagawin mo. Kaya nga kaibigan, para hindi ka na lumayo at suportahan sila. So matagal ko na lang din sinasabi sa lahat ng mga kaibigan ko dyan na merong binebenta, kahit ano yan, kahit na pagkain pa yan, o kahit na ano, kahit ano pa yan, basta gusto mo na maipakilala natin, maisama natin sa vlog, sama natin. Basta padala mo lang sa akin kung ano yung produkto mo at tayo yung bahalang mag-ano dyan, magpakilala. Kung gusto nilang bumili, papakontakan, papakontak natin yan. At importante, suportahan. Importante, maghitakan tayo pataas. So, mabalik tayo kay Eman. Si Eman, hindi ko talaga siya kilala. Si Kong talaga yung una kong napanood. At si Kong talaga yung nasubaybayan ko. Noong mga panahon na may outing sila at sa ibang vlog, nakikita ko si Eman. Hanggang sa yun nga, kinuha na siya ng Terawan. So, talagang malupit. Malupit na vlogger si Eman. At filmmaking, mga short film niya, talagang pag pinanood mo, talagang mararamdaman mo may puso. Hindi talaga basta-basta ginawa, pinag-isipan niya. At nakakalungkot lang kasi nga, maaga siyang kinuha ni Lord. At ang isa pa, napanood ko rin yung vlog niya na nag one million siya. At doon na rin niya dineklara na meron siyang sakit. So, napakahirap sabihin sa mga sumusuporta sa'yo na meron kang pagdad, may meron kang pinagdadaanan na napakabigat.
Kaya hindi mo alam kung sino yung tutulong sa'yo. Hindi mo rin alam kung paano mo haharapin yun kasi walang may gusto nun. Walang merong gusto na humarap ka sa ganong kabigat na problema. So hinarap ni Eman yun. Pinilit niya na isama tayo dun sa pakikipaglaban niya. Ganun siya katapang. Dahil kung ako yung magkakaganon, hindi ko rin alam kung ano yung reaction na ibibigay ko sa sarili ko. Siguro, may mga oras din na sumuko si Eman, pero mas tumatag siya, mas kinailangan niya lumaban. Kasi maraming ang naniniwala sa kanya at maraming humahanga sa kanya. So, alam ko, may plano yung Diyos kaya nangyari yun. Masakit nga lang kasi nawala siya, pero mabuting tao si Eman. Kaya kinailangan siya agad ng Diyos sa, sa taas. So, pagpatuloy na lang natin yung pagdadasal para sa kaluluwa niya, para mas mapadali siyang makatawid, makita niya yung liwanag sa, para sa katahimikan ng kaluluwa niya. So yun nga, mga kakilabot, nabuo ko na yung in-order natin na, na logo para sa ating background para pag nagbablog tayo. So napakalupit niya. Napakaganda niya. Ito na siya, oh. Yun, oh! Kababalaghan at Bass Cortez. So, iyan po yun. Kung gusto niyo magpagawa, sa lahat ng tiga-Pulilan yan o hindi kahit tiga-Pulilan, basta gusto niyo magpagawa, kontakin niyo lang si Yingli sa Facebook. So, ayan, kita nyo. Ang lupit. Aayusin natin yung lugar na to para sa pagbablog natin. Ito na yung pinaka magsisilbing <laughs> parang opisina natin. Dito tayo magbablog. At lahat ng pwede natin gawin, dito din natin gagawin. So, pinakita ko lang sa inyo yung ginawa ko. Magkakaroon na tayo ng pwesto. So, salamat sa lahat na nag-subscribe at nanood ng mga video ko. Maraming maraming salamat po. Ramdam na ramdam ko po yung kasi ang bilis-bilis ng subscribe. Yung mga nagsusubscribe po, napakabilis nila. At yung mga nanonood din, salamat po kasi uh, hindi man ako kilalang tao, hindi man ako <laughs> sikat, hindi man ako gwapo, eh, napapagtiisan yung panoorin yung mga video ko. At sana nakakapulot kayo ng mga aral. At sinisikap kong ibigay sa inyo yung mensahe na gustong iparating sa atin. So, maraming maraming salamat sa lahat. Hanggang doon lang po yung video ko. Pinakita ko lang sa inyo yung mga yung logo natin, yung mga update natin sa sa mga ginagawa natin. So yun lang. Maraming maraming salamat. God bless sa inyo lahat. Ingat.